Hello, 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 hello guys. Kumusta? Kumusta po kayong lahat dyan? Welcome po ulit sa aking uh, mga pamamaraan T V channel. Uh, sa aking mga bagong followers, subscribers, maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pag-suporta at sa aking mga datihan. Maraming maraming salamat po. God bless you all po. Bali, andito ulit tayo ngayon para manghuli ng igat at ang ating uh, magiging pamain guys ay walang iba kundi alimasag po ulit <laughs> dahil sa tayo ay walang makuhang hipon, kaya tayo ay <laughs> sadyang nagbili uli sa palengke ng pamain. Okay naman siya guys, matataba naman siya at garantisado. Uh, sana ay makahuli tayo guys dahil sa halos uh, dalawang buwan din tayo na bakante sa panghuli ng igat. Bali, ganun po ang ating gagamitin na pamain. Bali, ganun po ang gagamitin natin na panghuli pala ng igat mga guys. Itong ating uh, lubid na may pako at ang ating uh, pamain nga, itong alimasag. Bali, tatagtarin natin tumaya para may tali natin dito guys. Yun lamang at uh, punta natin guys ang ating location kung saan tayo ay maghahunting ng igat. Tara, sama-sama tayo. Bali, dyan ulit tayo mga hunting ng uh, igat. Diyan siya banda. Sana makahuli tayo kasi medyo matagal-tagal na din, may dalawang buwan halos na hindi natin mapasyalan yan. Okay guys, tara, puntahan natin. Yan. Okay guys, bali andito tayo ngayon sa ating uh, location kung saan ay manghuli tayo ng igat. At ito nga, may meron na tayong nakita guys, butas. Kung mapapansin nyo, andyan, andyan siya guys. Bali humihinga siya. Yan siya. Medyo magalaw nga lang guys ang ating uh, camera. Ayan siya. Ayan siya guys. Bali dalawa guys ang ating nakita. At yung isa ay andun sa banda taas. Ito guys, kung makikita natin pagkasinom.
Bali dalawa siya guys. Ayun ang isa. Bali nahinga din siya. At yung isa naman banda dito, ayan siya. Kaya bali guys, tayo ay uh, mag-ano ng ating uh, pamain. Bali magtatadtad tayo guys. Basta meron tayong nakita guys na dalawa dyan. <clears throat> Sana mahuli natin siya guys. Bali dito, maghahanap pa tayo dito banda. Baka sakaling meron pa tayong makita. Ayan siya guys. Malabo. Halos uh, hindi makita guys ang butas dahil sa mga anino. Ibali guys, babalikan natin yan. Maya maya. Bali tatlo na guys ang ating nakita. Ayan siya. Balikan na lang natin yan guys. Hindi lang natin sure guys kung pareha sila uh, kakain ng sabay kasi halos magkadikit ang kanilang uh, butas. Bali tatlo guys ang ating uh, papainan. Okay naman siya guys, matataba naman. Para ano, sabay-sabay nating uh, painan yung nakita natin ano, uh, tatlong butas. Uh, sana guys ay mahuli natin yun. Tulad ng dati guys, bali itatadtarin natin ang ating uh, pamain.
At ito guys yung taba, bali bubukod natin para pag nailagay natin yung ibang laman, bali ito yung ilalagay natin yung pandulo. Para siya kagad ang unang maano ng igat. Wala lang hap. Bali, papain na tayo. Laging nasa taas guys yung pinaka may tulis para kung sakaling kumain siya, madali siyang lumusot sa ano, sa kanyang malapit sa may hasang. Bali guys, lagay natin yung pain. Lagay natin. At yung taba, dito natin sa pinakadulo. Saka natin dadagdagan dito. Papunta dito guys sa may malapit dito. Sa may tulis na pako. Ganoon lang guys kasi hindi pagpain. Tara guys, bali dalawa lang muna ang painan natin. Tara, punta natin.
Balikan natin yan guys. Bali, pain na natin itong isa. Bali, kinakain niya na guys. Kaso parang maliit. Bali, pitikan na natin guys.
Tigas. Bigat guys. Bali, kinuha guys ng alimasag, ay ng alimango na maliit yung ating pain. Hinugot sa butas. Di bali at magpapain ulit tayo guys. Bali, nakadalawa na tayo. Okay guys, magpapain muna tayo guys. Okay guys, dahil sa hindi kumain yung isa doon, kaya maghahanap ulit tayo ng ibang butas ng igat. Bali, tingnan natin ito guys kung kakain ito. Yan siya guys. Kunin natin guys ang ating uh, pamain. Balikan natin guys. Sakaling kumain siya.
Bali, kinain niya guys. So guys, bali nahuli natin siya. Bali, nakakatatlo tayo guys. Bali, magpapain muna tayo.
Guys, nakakaipon na tayo. Mapapansin nyo guys, ayan siya oh. Lahat ng tama niyan, yan, nakatagos ang pako sa kanyang uh, liig. Yan siya guys, bali kinakain niya na uli. Pero maliit siya guys. Yan siya guys. Yan. Yan siya guys oh. Ayos. Pa tayo.
Hello guys, ayan po, naka walong piraso po tayo ng igat guys. Yan, bali matataba naman siya. Yan siya guys. Maraming maraming salamat po sa patuloy niyong pagsuporta sa aking mga pamamaraan T V channel. God bless you all po. At sana po ay huwag kayong magsawang uh, sumuporta sa aking uh, mga pamamaraan T V channel. More power po sa inyong lahat dyan, mga kaigat, kadagat at ka-construction. God bless you all. Bye-bye!